Buhay pa ba ang Leviathan na sinasabi ng Biblia? Kung buhay pa siya, nasan nga ba siya sa panahon natin ngayon? Marami pong beses na nabanggit yung salitang Leviathan sa Bible. At kapag sinabi pong Leviathan, ito po ay kinakatakutan ng maraming tao sa panahon ng Biblia. Ang Leviathan po kasi, ito po ay halimaw na matatagpuan sa ilalim ng dagat. Ito po ang sinasabi sa Isaiah chapter twenty-seven verse one. Sa araw na iyon, gagamitin ni Yahweh ang kanyang malupit at matalim na espada. Paparusahan niya ang Leviathan, ang tumakas na dragon, at papatayin niya ang halimaw na nakatira sa dagat. Ayon po sa Biblia, itong Leviathan, ito yung napakamakapangyarihan na halimaw na naninirahan po doon sa ilalim ng dagat. At ito po ay sobrang laki. Sobrang kunat at sobrang tibay din ng halimaw na ito, na hindi po siya basta-basta mapapatumba ng mga tao. Ang halimaw rin po na ito ay merong kakayanan na bumuga ng apoy. Ayon din sa Biblia, nakakatakot ang nilalang po na ito, na lahat na nakakakita sa kanya ay natatakot. Sinasabi rin po ng Biblia na yung halimaw na ito na matatagpuan sa dagat ay hindi lamang basta-basta na nilalang. So kakaiba po siya sa lahat ng nilikha ng ating Diyos na naninirahan sa ilalim ng dagat. May mga ilang naniniwala na itong halimaw na ito matagal na po itong wala. Pero meron pong ilang mga naniniwala na yung Leviathan hanggang sa panahon po natin ngayon ay buhay pa. At siya po ay pagala-gala sa ilalim ng ating dagat. Sinasabi na itong halimaw na ito ay nakaligtas sa baha nung panahon ni Noah. Alam naman po natin na marami na pong mga nawalang mga nilalang noon dahil po sa malawakang baha. Sa sobrang lakas lamang ng halimaw na ito, kaya siya nakaligtas sa malawakang baha na nangyari nung panahon ni Noah. Ngayon, dahil may mga naniniwala pa po na buhay pa itong Leviathan at siya ay nakasurvive sa malawakang baha, saan nga po ba naninirahan itong Leviathan at saan siya naroon ayon sa mga naniniwala dito? May ilang mga naniniwala na yung Leviathan, siya po ay nasa karagatan na malapit doon sa Argentina, Chile. Meron po kasing isang pagkakataon noon na yung mga scientists, nakarecord po sila ng malakas na tunog mula doon sa malalim na parte ng dagat. Hindi nila maipaliwanag yung tunog na ito na narinig nila. So ito pong tunog na ito na na-record nila, tinatawag po nila ito na the bloop. Ang bloop ay isang misteryosong ultra-low frequency na tunog sa ilalim ng karagatan. Ito po ay narinig ng U S National Oceanic and Atmospheric Administration noong nineteen ninety-seven. Habang yung mga researcher po noon ay nag-aaral patungkol sa mga tunog ng underwater volcano sa South Pacific Ocean, bigla na lamang po meron silang isang narinig na kakaibang tunog. At ito raw po ay parang tunog ng isang halimaw. So ano nga ba itong tunog nito na narinig nila? So di pa rin po mapaliwanag ng mga researcher kung ano nga ba yung tunog na yon. Kaya may mga nagsasabi na yung narinig nila na malakas na tunog na yon sa ilalim ng dagat, maaaring ito ay isang nilalang na nakatira doon sa ilalim ng dagat. At yun nga, yun po yung Leviathan. Ayon po sa modernong pag-aaral, higit twenty percent pa lamang po yung na-explore ng mga tao sa ating karagatan. So ibig sabihin niyan, eighty percent pa ng ating karagatan ang hindi na-explore o hindi napupuntahan ng mga tao. Kaya marami pong mga nagsasabi na marami pang mga kakaibang nilalang na hindi natin alam at hindi pa natin nadidiskubre. At sa sobrang lawak ng ating karagatan, sigurado na naandyan daw po yung Leviathan.
Yung iba naman po sinasabi nila na yung Leviathan, maaaring ito ay matagpuan doon sa Bermuda Triangle. Kung familiar po kayo sa lugar na ito, ito po yung lugar na kung saan marami mga barko at mga eroplano ang bigla na lang nawawala. May ilan po kasi mga nagsasabi na sa pagdaan nila doon sa Bermuda Triangle, meron daw sila nakikita na malaking halimaw. At yung halimaw raw na yon, yun daw yung nagiging dahilan kung bakit bigla na lang nawawala yung mga eroplano at mga barko na dumadaan doon. At yung halimaw na yon, pinaniniwalaan na yon yung Leviathan. Sinasabi rin na sa panahon natin ngayon, marami mga naglalabasan ng mga kakaibang nilalang na galing pa sa pinakamalalim na parte ng dagat. Sinasabi po na ito ay konektado rin doon kay Leviathan. Kaya raw naglalabasan yung mga kakaibang nilalang na yan, ay dahil anytime pwede rin lumabas yung Leviathan sa panahon natin ngayon. So wala pa pong makakapagsabi kung nasaan nga ba yung halimaw na ito, dahil di po natin alam kung hanggang ngayon ba ay nag-e-exist pa siya. Basta ang alam lang po natin, totoo yung Leviathan. At ito po ay namuhay noong unang panahon. Yan po yung sinasabi ng Biblia. So literal po na halimaw yung sinasabi ng Biblia patungkol kay Leviathan. Wala rin po sinasabi yung Biblia na eksaktong lugar kung saan nandoon yung Leviathan. Basta ang malinaw, siya po ay halimaw na nasa ilalim ng dagat. Wala po siya sa lupa. Ngayon, hindi na po mahalaga kung nasaan nga ba yung Leviathan. Ang gusto ko lamang pong malaman nyo, symbolically, meron po talagang halimaw na lalabas doon sa dagat pagdating ng panahon. At yun po ay mangyayari pagdating ng tribulation. So ano nga po ba yung tinutukoy ko dito? Basahin po natin yung Revelation chapter thirteen verse one to two. Pagkatapos ay nakita kong umaahon sa dagat ang isang halimaw na may pitong ulo at sampung sungay. May korona ang bawat sungay nito at sa bawat ulo ay nakasulat ang mga pangalang lumalapastangan sa Diyos. Ang halimaw ay parang leopardo. Ang mga paa nito ay tulad ng mga paa ng oso at ang bibig ay parang bibig ng leon. Ibinigay ng dragon sa halimaw ang kanyang sariling lakas, trono at malawak na kapangyarihan. Kung meron pong halimaw na nabanggit doon sa Old Testament, ayun nga, naninirahan sa ilalim ng dagat, yun po yung Leviathan at yun po ay literal na halimaw. So yung Leviathan, hindi po siya symbolic lamang. Malinaw and explain ng Bible kung sino at ano nga ba itong halimaw na ito. Pero mga kapatid, yung binasa natin doon sa Book of Revelation, meron na naman doon na halimaw na nabanggit. Yun nga, nagmula rin po siya doon sa dagat. Pero mga kapatid, yun po ay di literal na halimaw na galing doon sa dagat. Tulad na lamang po ni Leviathan. Ito pong halimaw na ito ay symbolic lamang. At yung halimaw po na ito na tinutukoy ni John sa kanyang vision, yan po yung Antikristo na lalabas pagdating ng tribulation period. So kung mapapansin nyo po, aahon daw sa dagat yung halimaw na yon. Pero yung dagat po, ito ay sumisimbolo sa kaharian ng kaaway natin na si Satanas. So ngayon, dahil nakita natin, aahon daw sa dagat itong halimaw, ang ibig sabihin lamang po niyan, yung Antikristo, ito po ay manggagaling kung saan nandoon si Satanas. Sinasabi nga po ng Biblia na merong kapangyarihan ni Satanas itong halimaw. Ayun nga yung Antikristo. Ang simbolo ng Antikristo ay halimaw dahil po sa likas na kalapastanganan nito. So kung gaano kabagsik o gaano kasama ang halimaw, ganun din po yung Antikristo. Wala po siyang puso. Kung ano man gusto niyang gawin, gagawin niya po yon kahit kasama na. Meron din po siyang mapanlinlang na kapangyarihan.
So ang role niya po pagdating ng panahon ay aakayin niya yung mga tao palayo sa ating Diyos. Ang simbolo po ng halimaw ay nagpapakita ng pagsulungat ng Antikristo sa pamamahala ng ating Diyos. At nagpapakita po yan ng sukdulang kasamaan at panlilinlang ng Antikristo sa mga huling araw. Kaya po tinawag na halimaw yung Antikristo kasi meron po siyang ugali na katulad ng sa halimaw. So kung paano po in-explain ng Bible na nakakatakot itong si Leviathan at makapangyarihan, ganun din po yung beast o yung halimaw na lalabas pagdating ng tribulation, na yun nga po yung Antikristo. Pero mga kapatid, mas nakakatakot at mas makapangyarihan itong halimaw na ito na lalabas pagdating ng tribulation kasi siya po ay merong kapangyarihan ni Satanas. Kung natatakot na po yung mga tao sa Leviathan noong unang panahon, mas nakakatakot po itong halimaw na lalabas pagdating ng tribulation. So mga kapatid, huwag po tayo mag-focus doon sa Leviathan. Huwag po natin siya hanapin. Malawak po ang karagatan at di pa po natin alam kung anong meron sa karagatan. Ang gawin po natin, kilalanin natin at alamin yung halimaw na lalabas pagdating ng panahon. At yun nga po yung Antikristo. Matindi yung gagawin ng Antikristo na ito pagdating ng panahon. Kaya mga kapatid, dapat kilalanin at alamin natin kung sino nga ba siya kesa doon kay Leviathan. So mga kapatid, ihanda na po natin yung ating mga sarili. Dahil saglit na panahon na lamang, lalabas na po itong halimaw na ito na sinasabi dun sa Book of Revelation. So hindi po yan yung Leviathan, kundi yung Antikristo. Maaaring buhay na po sa panahon natin ngayon yung Antikristo at konting panahon na lamang, pwede na po siyang magpakilala. Pero mga kapatid, syempre bilang mga Kristiyano, dapat ang pinakaabangan natin na darating sa ating mundo, yan po ay walang iba kundi yung tunay na Kristo. Yan ay walang iba kundi si Jesus.